Guys, kung taga Misamis Occidental ka guys, alam mo to na lugar na to guys. Yan guys, oh. Oh. Mga kaprobinsyano. Oh, yan oh. Kung taga Misamis Occidental ka, alam mo tong lugar na to. Di ba? Mamaya-maya, marami nang magja-jogging ito mamaya. Pag hindi na mainit. Kung gusto niyo kumain ng balot, punta kayo dito, oh. Dito nga lugar. Oh. Diyan sa unahan. Maraming pagkain binta. Yung bundok na yan, mga kaprobinsyano, yan ang Lanao. Mukas, Kolambugan, Lanao del Norte. Ayun, oh. Nandiyan, oh. Yan, oh. Yan, maraming balot dyan. Mura lang. Buy one, take three. Kung may 500 ka, may <laughs> buy one, take three yan. Oh, nandyan, oh. Ano guys? Gusto niyo kumain ng balot, guys? Ha? Mukhang balot.
Gusto mo balot?
Kuya, oh, di mo mga balot man.
Oh.
Kuan ra. Kwek.
Dito kami nagkita kahapon guys, yung army instructor namin dati. 2003. Ranger Galio. Dito kahapon. Kumain kami ng balot dito. Yan o.